Magiging dagdag lang daw na pasahurin. Sabi naman ng isang ito, isang politiko rin, magiging dagdag daw na payaso at patawa sa Senado etong si Mister Willie Revillame. Kaya sana po wag nating hayaan na maluklok ang isang Mister Willie Revillame dahil una pa lang, una pa lang, wala nang kakayahan, aminado siya. Pangalawa, alam na natin kung sino na naman ang kanyang uh, pagsisilbihan dahil sabi nga niya, tapat na maglilingkod or tapat daw siya, magiging tapat daw siya kay uh, Duterte. So yung mga ganyang klaseng senador, bakit po hindi niyo pa rin ma ma-pinpoint? Bakit hindi niyo pa rin yung mga ganitong klaseng tao na gustong maging politiko at pumasok sa Senado halimbawa, ba't hindi pa rin po natin ma-identify ano ho, na hindi po talaga sila magiging senator ng bayan? Kulang na nga sa dunong, magiging pagulo pa dyan, sabi nga neto, magiging dagdag na pasahurin at payaso ka pa dyan sa Senado, ay lalong magiging katawa-tawa ang Senado. Lalong bababa ang credibility ng institution at ahensya na yan. Talagang gano'n ang mangyayari. Anyway, so eto, totoo naman. Totoo naman. Wala na lang or wala na daw talagang kabuhayan etong si Mister Willie Revillame. Yung kanya daw mga programa ngayon ay hindi na sapat para sa kanyang or para sa maintenance ng kanyang buhay. Dahil nga sugarol daw. Kung matatandaan niyo po, madalas ay puro galit ang pinaiiral ng isang Mister Willie Revillame sa kanyang programa. Yan po ay indikasyon na marami siyang problema sa buhay. At ang mga problemang yan, ang, ang, ang problema naman ng tao, kung tutuusin, may problema ako. Alam niyo na kung ano yon. May kaugnayan sa pera ang lahat ng sinasabi nilang problema. Totoo yon. Paano ka nagka-problema sa love life? Siguro may problema ka sa pera. Hindi ka, hindi mo napagbigyan halimbawa yung girlfriend mo <laughs> sa gusto niya na ipabili. Yung mga ganong sitwasyon. Bottom line, kung ano man yung problema mo, yung, yung, yung problema natin sa pera halimbawa, yan po ay magki-create ng marami pang problema sa buhay natin. At yan po ang nangyayari daw kay Mister Willie Revillame. Sugarol kasi siya at yung sarili niyang kabuhayan, pinatalo niya sa kasino. Ngayon, interesado daw siya sa pera ng bayan para ipuhunan muli sa bisyo niya. Kung ito man ay totoo, hindi na ito bago. Dahil karamihan naman na pumapasok ngayon sa politika, lalo na po dyan sa Senado, ay ganoon at ganoon. Gustong panatilihin ang kanilang power. Pero bottom line, hindi kasi pwedeng power lang ang meron ka eh. Dapat meron ka ring pera. Yan po ang katotohanan. Okay? Kaya wag daw iboto, wala nang tinapos, wala pang napatunayan. Good luck.